Paano nga ba maging epektibong Lupon Tagapamayapa? Ito po ay mga tips at sikreto na gusto kong i-share sa inyong lahat. Magandang araw, mga kabarangay, kamusta na po kayo? Ako po si Jeffrey at welcome muli dito sa ating YouTube channel kung saan tayo po ay nagbabahagi ng mga bagay-bagay tungkol sa katarungang pambarangay. Ang atin pong topic ngayon, mga kabarangay, papaano maging epektibong Lupon Tagapamayapa. Maganda po ito. Kaya maaari niyo po akong samahan hanggang sa dulo ng video na ito. Kung isa kang miyembro ng Lupon Tagapamayapa sa iyong barangay at gusto mo na maging mahusay sa iyong tungkulin bilang lupon, tutok lang kayo, mga kabarangay, dahil madami po tayong pag-uusapan dito sa video na ito. Atin pong unawain, mga kabarangay, ano ba ang papel ng Lupon Tagapamayapa? Ayon sa Katarungang Pambarangay Law, ang lupon ay binubuo ng mga piling miyembro ng barangay o ng komunidad na may tiwala ng barangay at ng punong barangay. Layunin po, mga kabarangay, ng lupon na ayusin ang mga alitan sa pagitan ng magkakapitbahay o miyembro ng barangay upang hindi na umabot sa korte ang kanilang mga alitan. Ito po ay isang uri ng Alternative Dispute Resolution o yung tinatawag na ADR. Ang unang hakbang para sa epektibong Lupon Tagapamayapa ay ang pag-unawa mo sa iyong tunay na papel bilang tagapamayapa at hindi ang paghatol. Ito na, mga kabarangay, ang mga katangian ng isang epektibong lupon member. Pero bago po ako magpatuloy, mga kabarangay, hindi ko po maiwasan, ayokong kalimutan na nakakita po ako ng isang book para po sa mga lupon at dun po sa ating mga barangay officials na gusto pong matutunan itong Katarungang Pambarangay Law. Ang book pong ito ay isinulat ni Attorney Irene De Torres Alogo.
Ang pamagat po ng book nito ay Gabay ng Barangay sa Mediation, Conciliation at Arbitration. Napakaganda po ng book na ito. Ang mga nilalaman po nito ay tamang paggamit ng mga katarungang pambarangay forms o yung KP forms. Sagot sa mga tanong at suliranin ng mga Lupon Tagapamayapa. Kaya po sabi ko, napakaganda nito, lalo na sa mga kagaya ko na miyembro ng Lupon Tagapamayapa. At doon na rin po sa mga punong barangay. Napakahalaga po ng aklat na ito na malaman niyo po ang nilalaman nito. Ano pa? Yung sagot sa mga karaniwang tanong ukol sa 2023 Lupon Tagapamayapa Incentive Awards o LTIA Enhanced Criteria and Guidelines. Para po dun sa mga gustong makapasok sa LTIA, ito po ay napakagandang materials na inyong pwedeng gamitin para po kayo ay makapasok. Una, mayroong malasakit sa komunidad. Hindi lang trabaho ang kanyang ginagawa, kundi trabahong may puso o serbisyo na may puso. Number 2, handang makinig. Mahalaga ang active listening. Hindi lang basta naririnig, dapat naiintindihan. Mahaba ang pasensya. Iba-iba ang ugali ng complainant at ng respondents. Kailangan ng self-control. Ano pa? Bukas ang isipan ng isang Lupon member. Huwag agad maghusga. Dapat laging patas at walang pinapanigan ang isang lupon. Mapagpakumbaba at siyempre, marunong makisama. Kahit may posisyon, dapat ay hindi mataas ang tingin sa sarili. Ano pa? Dapat handang matuto ng batas at ng proseso. Ang pagiging lupon, hindi niyo po kailangan na maging abogado. Pero dapat alam ang basic rules ng Katarungang Pambarangay Law. Ito, isang tip po ito. Maaari mong isulat sa notebook at ipaskil mo sa mesa yung salitang, "Ako ay tagapag-ayos, hindi tagapagdikta." Yan po ang mindset ng tunay na lupon.
Ito po ay ang mga babanggitin ko ay ang praktikal na sekreto para maging epektibo. Okay, isi-share ko po ito base po sa mga natutunan ko over the years sa pagiging lupon at pagtuturo at pagsasanay sa ibang mga lupon. Okay, gamitin ang simpleng wika o yung simpleng pananalita. Gumamit lamang. Iwasan po natin yung mga legal terms kung hindi naman talaga kailangan. Ang mahalaga, naiintindihan po ng mga tao kung ano ang ating sinasabi. Maging maayos ang documentation. Tiyaking tama ang petsa, pangalan, at pirma sa kasunduan. Ito ang magiging legal na proteksyon ng mga partido. Pairalin ang kompromiso, hindi ang labanan. Lagi ko pong ini-encourage ang mga partido na may hidwaan ang give and take solution. Huwag pilitin ang settlement kung walang pagkukusa galing sa mga naghihidwaang partido. Ito pa, maging maingat sa confidentiality. Hindi lahat ng narinig mo ay pwedeng ikwento. Respeto sa privacy ng bawat isa ay napakahalaga, mga kabarangay. Ito pa, maging available at approachable. Alam niyo po, mga kabarangay, ang isang lupon na mahirap lapitan ay nagiging hadlang, hindi tulay sa kapayapaan. Kaya kung susundin po natin itong aking mga nabanggit, tiyak na lalaki ang respeto ng komunidad sa mga lupon at magiging matagumpay ang ating layunin bilang mga tagapamayapa. Alam po nating lahat na hindi madali ang maging lupon. Minsan, napapagod ka. Minsan, parang hindi mo na alam kung mayroon pa bang epekto ang iyong mga ginagawa bilang lupon. Pero mga kabarangay at mga kapwa ko lupon, tandaan po natin ito. Sa bawat alitan na ating naaayos, isang pamilya ang napapanatili nating buo, intact.
Isang buhay ang natutulungan. Isang barangay ang nananatiling payapa. Ang Katarungang Pambarangay po, mga kabarangay, ay hindi lamang batas. Ito po ay serbisyong may puso, serbisyong may dangal. Kaya ayan, mga kabarangay, isinare ko lang po sa videong ito yung ating mga experiences, yung ating mga practical tips para maging epektibo tayo bilang lupon. Kaya kung kayo po ay may natutunan sa videong ito, maaari niyo pong i-like ang videong ito at i-share na din sa inyong mga kapwa lupon o sa ating mga kabarangay mismo para makadagdag din ito sa kanilang kaalaman. Okay? At para naman po, mga kabarangay, doon sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel, maaari po kayong mag-subscribe at pakipindot na rin po ng notification bell para sa susunod na pagpapalabas natin ng video, kayo po ay agad mai-inform. Maraming salamat po. Muli, ako po si Jeffrey.